Maria, lakasan mo loob ko ah. Kaya na ako malalayo sa Oriente. Sabi ni nanay, nagpaparamdam ka daw sa hangin. Sana iparamdam mo sa akin na gagabayan mo pa rin ako kahit nagtatrabaho na ako sa Maynila. Kailangan ko itong gawin para kay tatay. Maria, Maria, mutya ng Makiling, dinggin ang mithi ng pusong humihiling. Tulong ng kalikasan aking kailangan. Maghatid ka ng paghilom at kaligtasan. Maria, Maria, mutya ng Makiling, dinggin ang mithi ng pusong humihiling. Tulong ng kalikasan aking kailangan. Maghatid ka ng paghilom at kaligtasan.
Amira, pinapangako ko sa'yo, kahit saan ka mapunta, nandito lang ako sa tabi mo. Hinding-hindi kita iiwan.
Amira! Amira!